Hanap po ba ay resort na maraming pool na mayroon pang mga naglalakihang slide na mala Aqua Planet? At higit sa lahat talaga naman mag-e-enjoy kayo dahil meron pa silang pa-foam party. Tamang-tama, Holy Week ngayon at bakasyon ng mga bata. Talagang mag-e-enjoy kayo dito. Alam kong nasa bahay pa rin kayo at inip na inip na dahil hindi matuloy-tuloy ang mga outing ninyo. Kaya samahan niyo ko at maggagala na naman tayo. Nandito tayo ngayon sa Sailaya Resort. Saan ba yan? Mapuntahan nga. Dito lang yan sa Barangay Sirang Lupa, Calamba, Laguna. Maala Aqua Planet nga pala dito dahil sa kanilang mga naglalakihang mga slide. Mapamatanda man o bata ay pwedeng pwede dito. Kung sa seguridad man ng inyong mga anak, may mga lifeguard naman dito bawat pool.
Mga lifeguards dito bawat pool. Shoutout sa inyo, boss.
Kaya safe na safe.
Shoutout po.
At marami din nga pala dito mga cottage at pwede rin kayo magpasok ng mga pagkain ninyo. Pag wala naman, meron naman dito mabibilhan sa labas at pwede rin kayo maglabas-pasok dito dahil tatatakan naman kayo para makapasok ulit.
Shoutout po sa inyo.
Nakamotor nga lang pala kami papunta dito dahil medyo malapit lang sa amin to. 20 minutes nga lang at nakarating na kami dito sa resort. Dito nga pala namin sinelebrate birthday ni Mami sa resort dahil birthday niya ngayon. 49 years old na siya pero mukha pa rin 18. <laughs> Kung nga pala kami pumasok sa loob, pumila muna kami dito sa cashier para magbayad.
Tapos ito yung kanilang, I don't know, so ayan. Ito yung kanilang cashier.
Nag-accept din nga pala sila ng mga walk-ins.
Ayan. Kanilang summer.
Papakita ko nga pala sa inyo kanilang mga cottage rate.
Kanilang mga cottage. Ayan. Meron din silang kubo.
Pati kung magkano na rin ang bayad per person.
Ayan. Lagi kayong update sa mga bago nating video.
8 p.m. nga pala kami papasok dito sa loob at mga 7:30 ay nandito na kami.
Peace out. Shoutout po sa inyo, ma'am.
Habang nagbablog nga pala ako, may nakakita sa akin at tinanong kung vlogger daw ako.
Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po. Ah, thank you po, thank you po. Yo po.
Sinabi kong opo, binigyan ko nga pala sila ng tig-iisang mga sticker.
Thank you po. Thank you po, thank you po.
Yan, big shoutout po sa inyo. May bago na naman tayong mga solid followers. Gabi nga pala yung napili naming oras dahil takot lang ito yung mga kasama ko.
Yo, shoutout kay Kuya Joms. Yan. Subscribe din kayo dyan.
<laughs> 8 p.m. hanggang 4 a.m.
Ay, wala ka ba?
nga pala kami dito.
Akala ko meron ka rin.
Jeez. So, ayan guys, papasok na kami. Check nga pala sila ng mga dala nating gamit. Chinecheck nila for safety purposes.
Ito yung kanilang
And bawal din nga pala dito magdala ng alak. Pero may mabibilhan naman dito sa loob. Jeez!
Ayun guys, magpapalit tayo. 1, 2, 3. Ang bilis no. Eh, naka full gear. Oh, daig, naka full gear. <laughs> Sojar, naka full gear, hindi. <laughs> Full gear din ako. Oh, full gear. Ah, ah. <laughs> Aiden. Aiden! Aiden! Siyempre, Aiden, Aiden! Kain muna kayo. Tahimik mo.
So, ayan guys, maliligo na tayo.
Siyempre, hindi dito mawawala ang foam party. Ay, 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 ay! So yun guys, dito nagtatapos ang ating video. See you in the next vlog. Bye-bye!